Biglang nagbitiw ngayong gabi si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure or I C I.
Wala pang dalawang linggo yan mula nang italaga siya sa posisyon. Nag-resign siya ngayon effective immediately.
Sa kanyang pahayag, binigyan diin ni Magalong na ang mga anunsyo mula sa Malacanang ay taliwas sa mismong kondisyon ng kanyang appointment. Anya, ito'y nagpapahina sa mandato at papel na pinagkatiwala sa kanya. Dagdag pa ni Magalong, may mga sitwasyong nakapaglalagay ng duda sa tunay na kalayaan or independence ng I C I dahilan para hindi na raw siya makapagsilbi ng may integridad. Pero giniit din ni Magalong, kailanman ay hindi niya pinabayaan at hindi, hindi siya o hindi niya, hindi, hindi niya papabayaan ang pangunahing responsibilidad niya bilang alkalde ng Baguio City.
Bago pa man malaman ng publiko ang resignation ni Magalong, kanina sinabi ng Malacanang na kinikilala nila ang ambag ni Magalong sa investigasyon ng anomalya sa flood control projects. Sa kabila niyan, hindi raw gugustuhin ni Pangulong Bongbong Marcos na makaligtaan ng alkalde ang kanyang mga kababayan sa Baguio City. Ito raw ang dapat niyang unahin at hindi raw kailangang ubusin ni Magalong ang oras niya sa I
So yun mga kapolitika, officially ay nag-resign na nga po itong si Benjamin Magalong kahapon at marami ang nagulat, hindi makapaniwala dito sa kanyang uh, naging desisyon. So I believe na uh, pinagsabihan na ito ng Malacanang na mag-resign na lang kasi ito naman ang S O P instead na uh, i-fired siya or tanggalin siya, patalsikin siya dito sa kanyang role sa I C I bilang uh, advisor. Kasi gano'n naman ang protocol sa mga opisyalis ng gobyerno, instead na tanggalin or sibakin ay uh, ipa-resign na lang para hindi ganoon ka ano, ka-severe sa pandinig ng publiko. Pero I believe mga kapolitika kung bakit uh, ito kasing si Magalong very transparent ito na tao. No? Dati itong na, nag, uh, ano rin, nagsilbi kay uh, former President Duterte at isang sundalo. So alam natin pag sundalo yan ay uh, merong ano, merong paninindigan, merong integridad. At isa na doon nga si uh, Benjamin Magalong. Kung inyong matatandaan, marami ng uh, ano, marami nang lumalabas na mga issue at even before pa sinabi ni V P Sara, V P Sara itong si ano si Martin Romualdez. At kahapon ay uh, inano nilabas na ng D O J yung mga listahan nila ng kakasuhan according doon sa mga ano investigation ng N B I. Pero ang malaking ano doon, malaking uh, question ay bakit wala yung pangalan ni ano Martin Romualdez. So baka ito yung tinutukoy ni ano ni uh, Benjamin Magalong kasi meron siyang pahayag na hindi ano the corruption cannot define our future. So apparently is baka uh, nasasagasaan niya itong si Martin Romualdez at alam naman natin yung kapit niya sa Malacanang na pinsan niyang buo itong si Pangulong Bongbong Marcos at uh, kaibigan rin siya nitong si Liza Marcos. So Basically, ito malak- malaking uh, kutob ko mga kapolitika na nasasagasaan niya yung malaking tao, or the, the other way is baka meron siyang nagdiscover dito sa Malacanang kung kaya siya nagbitiw dahil uh, kung independent commission, kasi so-called lang naman itong uh, sinasabi na independent commission, pero nadidiktahan pa rin yan ng Malacanang kahit sinasabi nila na open sila for investigation at kahit mga kamag-anak, mga kilala, kaibigan pa yung masagasaan, ay wala, wala di man yung uh, sasantuhin itong uh, Malacanang dito sa corruption. Pero alam naman natin na ano lang yan, P R lang yan, press release lang yan nila mga kapolitika. Iba talaga yung nangyayari sa loob dahil sa tingin natin is meron pa rin ano yan, meron pa rin bias dahil uh, yung boses pa rin, kumpas pa rin ng Malacanang, at yon ang ayaw ni Magalong na madiktahan siya sa kanyang ginagawang uh, pagsusuri or sa kanyang mga desisyon, mga nadidiskubrihan dito sa pag-iimbestiga sa malawakang flood control scam. Okay, so yun ang aking opinion dito sa uh, mga pangyayari na kung saan itong si Magalong ay pinagbitiw ito ng Malacanang sa duda ko.